Doon, no? Kung nahatulan si Napoles, nasangkot doon sa mga transaksyon na yon, hindi po pwedeng hindi mahatulan yung kabilang side. Di ba? Nakakahiya yun. <laughs> Okay, good morning. Good morning or good afternoon or good evening. <laughs> Okay. Okay, mga kababayan, magandang araw na lang sa inyong lahat, no? Saan man tayo sa panig ng tawag nito, panig ng mundo. Lalo na yung mga OFW, no? Kumusta kayong lahat? No? Kumusta kayong lahat? Okay, so ito, talagang umuusok na naman ang ating bansang Pinas. <laughs> Ang ating bansang Pilipinas, ano? Umuusok hindi sa pag-unlad, kung hindi umuusok sa mga katiwalian. Excuse me. Umuusok sa mga katiwalian, ano? <laughs> Grabe, sunod-sunod yung mga pasabog, ano? Ito, pag-usapan natin muna itong kay Jinggoy, no? Kay Jinggoy Estrada na <laughs> ito mga kaibigan, ano, talagang nangyari na nga nung isang araw, no? Kahapon o nung isang araw na sa wakas, kasi ang tagal talaga. Ewan ko ba, diyan nakikita na pag mahirap ka at ang pag mahirap ka eh parang kay bilis ng pagpataw ng hustisya, no? Pero pag mayaman ka, tingnan nyo naman. <laughs> Ang tagal talaga, nanalo pa uling senador, <laughs> yung Kumag, ano? Nanalo pang senador, bagamat may mga nakabinbin na mga kaso. So, yun. Yun ang pag-usapan natin, ano? Yun ang gagawin nating issue o gawin nating topic sa araw na ito, no? Pero bago tayo magpatuloy, kaibigan o amigo, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na, no? <laughs> Pislita lang ng kuan bay, subscribe button o kanang kampana para palagi kang pirmi ka manotify og naa ako'y bagong vlog o naa ako'y bagong YouTube na ipopost, ano? Okay, so kung sa Tagalog, pindutin nyo lang yung <laughs> subscribe button at magiging follower na kayo ng inyong lingkod, no? Sana'y dumami tayo at Saan man tutungo yung YouTube channel ko, wala namang akong ibang hangad kung hindi mailahad lang ang aking pansariling opinion, pansariling pagpuna, o kaya nga tinatawag kong aking channel na si Cardo Kritiko dahil gusto ko lang na pag may mga napapansin akong mali, ay bigyan natin ito ng pagpuna o i-criticize natin. Ang dasal ko lang eh sana isa ko kayo, no? Pare-pareho tayo ng mga iniisip. Kaya subscribe na. Okay, so ipagpatuloy natin. Pero bago yon, kape muna tayo. <laughs> Kape muna tayo mga amigo, mga kaibigan. Ang sarap. Okay. Itong pag-uusap natin o yung topic natin na tungkol dito sa inilabas ng Sandiganbayan na resulta nung kaso na kinakaharap nitong si Jinggoy, ano? Ito patunay lang na wala tayong pinipili, no? Hindi tayo sa isang panig lang bumabanat, kung Duterte man yan o Marcos man yan. Ang sinasabi ko, kahit sino, ano? Kahit sino, basta leader dyan sa ating leader sa ating bansa at gumagawa ng katiwalian, talagang <laughs> ang inyong lingkod ay magsasalita at magsasalita, no? Hindi naman tayo panalig o supporter ng isang panig at ang kalaban lang ng panig na yun ang ating binabanatan. Hindi po tayo ganun, ano? Lahat ng may katiwalian, atin yan pwedeng pag-usapan. Mapalaking malaking tao man yan o maliit na tao, basta mayroon itong impluwensya sa ating bansa, ay pag-usapan natin. Okay, so ito na tayo. Una, matagal nga ang resulta, no? <laughs> Pero kung ordinaryong citizen siguro yung involved yan, ano? Eh, baka <laughs> 2 taon, 3 taon, eh, tapos na, no? Baka nakakulong na yung sabi nga ng isang senador, yung pobre. <laughs> Yung isang senador na, ewan ko, <laughs> sobrang pag-grandstanding din yun, ano? Pero wag na natin pag-usapan dito. Yun nga, basta pobre, ano? Yung mahihirap, kumbaga, kapansin-pansin kasi na Hindi pa rin talaga maalis-alis sa isipan natin na pag ang may kaso ay sa maimpluwensya, mapera, eh parang ang bagal ng hustisya. Sangayon ba kayo, <laughs> mga kabanwa, mga katribo, mga manubo diha sa Butuan? <laughs> Nga atong mga kaigsuonan diha sa Butuan, no? Sa Agusan del Norte at Agusan del Sur. Sa mga kungking diha sa ano, sa Surigao, Surigao del Sur. <laughs> Mayong buntag o mayong hapon o mayong adlaw sa inyong tanan, no? Pait yun ning mahirap tayo. Kasi yung hustisya para sa atin ay parang kay hirap, no? Kay hirap matagpuan. At pero itong mga mayayaman, may mga impluwensya, ang hustisya ay napakadali nilang paikot-ikutin, no? Para tumagal o humaba ang pagbibigay ng sentensya laban sa kanila. So, ito na nga, no? Patunay din dyan na talagang marami silang pera dahil nakakakuha sila ng abogado, no? Mga magagaling na abogado na wala naman tayong magawa dahil itong mga abogado natin eh talaga namang gusto rin kumita, no? <laughs> Gusto rin kumita ang mga yan. So, naturalmente, kung magaling ka, magaling siyang abogado, ay malaki din ang bayad. Pero dahil nga mayaman itong mga Estrada, ayan, may pambayad sila. At talagang napapatagal nila ang paghataw, <laughs> ang paglilitis o ang pagbigay ng karampatang desisyon sa bawat kaso na kanilang kinakaharap. So, makapangyarihan, mapera. So, ano pa, kahapon o nung isang araw, nung nahatulan na siya, sa totoo lang, tayo umaasa na pandarambong, no? Pandarambong talaga yung dapat ihatol sa kanya o yung plunder. Kasi naniniwala tayo na pasok sa 50 milyones yung kanyang nakuha o nakuha ng kanyang opisina bilang senador, no? Pero hindi pa natin malaman kung bakit napunta ito sa bribery na lang, no? Kahit nga si Senador Leila de Lima na dating Department of Justice Secretary noong panahon na yon ay nagsabi na ano kaya ang kulang? <laughs> Ba't itong Sandiganbayan eh ibinaba, no? Ibinaba mula sa plunder eh naging bribery, direct o indirect bribery, basta bribery. Ano? Tapos mga kaibigan, question pa nga nila, no? Itong mga abogado ni Erap at ni Jinggoy at abogado ni Jinggoy at si Jinggoy mismo ay nagreklamo pa na na-acquit daw siya sa plunder. So bakit daw binigyan pa rin siya ng hatol doon sa usaping bribery samantalang wala naman daw tawag nito, wala naman daw nakasampa na kaso bribery laban sa kanya. <laughs> No? Pero sa pakikinig ko rin ng iba pang mga magagaling nating abogado, tulad ni Atty. Enzo Tomotorgo o Ricky Tomotorgo, no? Yung ating isa sa mga vlogger na hinahangaan na yung bunyog, no? Bunyog ng pagkakaisa. Kung may time kayo, makinig din kayo doon. Pero ating napag-alaman na ito ay pupwede, no? Mga kakardo, <laughs> mga kauban ako, mga kakardo kritiko. Pwede, no? Hindi nakakapagtaka na ang Sandiganbayan ay mula plunder ay naghatol ito ng bribery. Sa makatuwid, batay sa mga pag-aaral nga na sinagawa ni Atty. Enzo, para itong nagsampa ka ng kasong rape, no? Kung hindi masyadong matibay ang iyong mga ebidensya pabor sa rape, pwede itong hatulan ng korte ng act of lasciviousness. Kasi ibig sabihin, hindi sapat yung pangyayari, yung naganap ay hindi sapat para sa kasong rape. So, ang hatol sa akusado ay magiging act of lasciviousness na lang. So, pwede ito, no? Sabi nga, eh, nasa revised penal code yan. Revised penal code, no? So, mga dati ng mga kodigo na sa iba't ibang krimen o iba't ibang kaso ng kriminalidad. Walang pinag-iba yan kung kunyari nagkaso ka ng murder, no? Tapos instead ng murder, Pag nandun na kayo sa korte, napatunayan doon na homicide lang. So pwede rin, kahit na hindi ka nag sampa ng homicide, murder ang sinampa mo, pero ang naging hatol is homicide ayon sa korte. So hindi nakakagulat o hindi pwedeng sabihin may mali doon sa hatol ng Sandiganbayan. Okay, mga kaibigan, mga kasama. So ano pa ba? Nagmamalaki pa sila, no? Nagmamalaki pa itong grupo ni Jinggoy na may korte pa naman daw. <laughs> At may sinasabi pa silang, yun na nga, una mag-aapila sila dyan sa Sandiganbayan. Tapos kung hindi pa rin sila mapagbigyan, kung hindi sila mapagbigyan at muli silang matalo, ay pinagmamalaki pa nila na may Supreme Court pa naman. <laughs> So doon pa lang, kitang-kita mo talaga, no? Ang daming pera. Ang daming pera na panggasto. Itong mga magnanakaw o <laughs> mga kurakot na taong ito, no? Ano pa ba? So, yun na nga ang nagiging ano, yun na nga ang nagiging pangyayari. Tayo ay natagalan pa nga tayo, ano? Natagalan tayo at umaasa tayo na talagang plunder ang kababagsakan ng taong ito, no? Kahit sino man diyan, kina Enrile, kina Revilla, na nagnakaw o nasangkot sa ginawa ni itong si Napoles, no? Ang mga kasabwat sila o yung grupo nila. Ay tayo yung umaasa na talagang mahatulan itong mga ito, no? Yun na nga lang, napunta lang sa bribery itong kay Jinggoy. Pero ang tanong lang talaga natin palagi, bakit binuboto pa rin ng taong bayan, ano? Kasi kung hindi ako nagkamali, nanalo pa rin itong si Jinggoy, no? Nakakapagtaka talaga. Para bang ano ba talaga, malimutin ba talaga tayo ng mga Pilipino, no? Malimutin ba talaga tayo na ayan na nga, nangyari na yung Napoles, mga pork barrel ng mga senador na dininggoy o nagkaroon ng mga panluloko na i-release doon kay Napoles na kunyari may mga non-government organization na mapupuntahan yung pork barrel o PDAF mang tawag yan o pork barrel ng mga senador, no? Yung pala peke yung mga NGO o People's Organization na ginawa-gawa ni Napoles. Ang nangyari ay pinaghati-hatian lang nila yung pera na inirelease doon kay Napoles at doon sa mga kunyaring kanyang mga People's Organization or non-government organization, mga kooperatiba na kesyo makinabang dapat doon sa pork barrel. So, isang malaking ano yon. Wala namang makakalimot noon kasi mismong si Napoles ay nakulong na nga eh, no? <laughs> Kaya ewan ko bakit ibinubuto pa rin ng ating mga kapwa mamamayang Pilipino, no? Sana naman itong mga nakikinig ngayon ng mga kaibigan natin, mga mapagsabihan na natin yung iba <laughs> nating mga relatives, ating mga kapamilya, mga na huwag nating kalimutan. Kasi hanggat patuloy tayong bawat krimen, bawat pangyayari na ginawa ng isang leader ng mga anomalya o mga korupsyon, pag yan ay ating kinalimutan at muli natin silang ibinubuto, ay parang binibigyan lang natin ng chance uli sila mismo at yung iba pang mga lingkod bayan, no? Parang pinapakita natin doon sa ibang iba na pwede rin silang gumawa kasi makalimutin tayo at madali tayong kumbaga madali tayong madala na muli silang iboto. So kung ganito palagi ang karakter o ang ano natin, ugali nating mga Pilipino, talagang hindi tayo makakita ng mga leader na maglilingkod sa atin ng tapat. Oo, mga kababayan, mga kaigsuonan, hindi tayo makakita ng leader na maglilingkod sa atin ng tapat kung tayo mismo ay hindi tayo marunong maningil, no? <laughs> Dapat matuto talaga tayong maningil, no? Kung ano yung inaasahan natin sa kanila, Pag sila ay gumawa ng kamalian o katiwalian, dapat marunong tayong maningil, no? Ayan, magkakaroon na naman tayo ng election sa 2025. So, <laughs> baka iboboto nyo pa rin yung mga may hindi lang bahid, no? Kung hindi talagang may mga ginawa ng krimen na yun nga lang, hindi agad-agad mahatulan dahil ginagamit nila yung kanilang pera pampatagal, no? Para pampatagal na sila yung mahatulan. Kaya isa lang pakiusap ko sa mga kababayan natin, no? Sana tumindig tayo at matuto na tayong magsalita at huwag na nating tangkilikin yung mga tao o politika o ano, huwag nating tangkilikin yung mga tao o kaya partido na punong-puno na ng katiwalian, no? Pinagluloko lang yung taong bayan. So, ano pa nga ba? Ang isa ko pang maidadagdag, tayong mga simpleng tao, ganito lang ano, kahit na anong palusot nila dyan, si Revilla, si Enrile, itong si Jinggoy, at kung sino pang pupwedeng umulit sa ganitong pangyayari, ano, nalulusutan man nila yan, yung umaasa pa kunyari itong si Jinggoy na <laughs> ang pinagsasabi niya pa, eh, wala daw siyang ninakaw, wala daw siyang tinanggap, kaya kesyo ganito, malinis daw ang kanyang konsensya. Alam niyo, nagdadrama pa eh, no? Naghuhugas kamay pa, no? Pero ito lang pagkatandaan natin, kung mismong si Napoles ay nakulong na nga at nahatulan na ng kung saan mang korte yan na nahatulan siya, at katunayan siya ngayon ay nakabilanggo, no? Kung si Napoles ay nakulong, ay ibig sabihin, hindi gawa-gawa, hindi maliit ang kanyang kaso, kundi may ebidensya, may patunay, at napakalaki ng kanyang ginawang krimen, kaya siya nakulong. Ngayon, kung nakulong siya dahil sa ganong anomalya, yung panluloko sa mga congressman man yan, senador man yan, Kung nakulong siya dahil doon, bakit hindi makukulong o bakit hindi mabigyan ng hustisya o parusa yung mga kausap niya? No? <laughs> Yan lang ang pakatandaan natin, ano? Nakakahiya naman kung ang ombudsman o ang Korte Suprema, kung umabot ito sa Korte Suprema, no? Pakatandaan ninyo, nakakahiya kung walang masama, <laughs> no? Kung walang masama o mahatulan sa tulad kay Napoles. Imposible. <laughs> Ano naman yun? <laughs> E di i-acquit na rin lang nila si Napoles. Eh kung lahat pala ng transaksyon ni Napoles ay walang kasalanan yung kabilang side at si Napoles lang, eh ba't pa nagkaroon ng kasalanan si Napoles kung yung palang isang transaksyon ay hindi naman pala umabot doon sa kabilang grupo? <laughs> Kita nyo? Common sense lang yun eh, no? Parang logic bang tawag doon, no? Kung nahatulan si Napoles, nasangkot doon sa mga transaksyon na yon, hindi po pwedeng hindi mahatulan yung kabilang side. Di ba? Nakakahiya yun. <laughs> Kung kayo yung korte, kayo lalo na yung Supreme Court, na may balak doon dalhin ni itong si Pandak na si <laughs> na Jinggoy Estrada. Ewan ko ba, no? Parang yung lahat yata ng mga pandak, may wag namang magalit yung ibang pandak, pero dalawa na sila ni Arroyo, no? <laughs> Ni Gloria, no? Di, yan na nga, wag tayong lumayo. <laughs> Kung nahatulan si Napoles, it means na ang kausap niya o ang katransaksyon niya ay dapat mahatulan din. Dahil hindi man mangyayari yung isang pagkakasala, lalo na sa usapin ng bribery o plunder, kung ang isang side lang ang may gawa. Oo, imposible, no? <laughs> Imposible. Common sense na lang yan, no? Na dapat kung nakulong si Napoles, may makulong din doon sa kanyang mga kasabwat. Okay? <laughs> So, yun lang mga kaibigan. Ingat-ingat tayo at ipaglaban natin ang isang bansa na walang naging malinis na sana at walang katiwalian. Okay? Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.